Maraming nagtatanong lagi sa programa ko kung bakit pabalik-balik ang sakit. Tama, talagang pabalik-balik ang sakit mo hanggat hindi maibalik sa normal ang tulog gabi-gabi, normal na pagdumi araw-araw, yung tamang timing ng ihi dapat sa araw, hindi sa hating gabi't magdamag. Simple lang naman yung katawan, gusto niya uminom, kumain, matulog, dumumi, umihi, maging energetic at maging masaya. Ibig sabihin, unahin mo na solusyonan ang tulog, yung pagdumi, yung ihi na maging normal para ang katawan maging normal din at energetic. Walang sakit na mag-develop. Kahit mag-maintenance pa po kayo ng synthetic drugs o herbal food supplement products man, hanggat ang tatlong basic na function ng katawan ay hindi magno-normal, mag-develop at mag-develop pa rin ang sakit at lalala ang sakit habang tumatagal. Kaya ugaling matuto, kapanalig, mga kapartner, sa tamang pag-alaga ng katawan para hindi tinatamaan ng sakit. At nag-enjoy tayo sa buhay dahil walang sakit na nararamdaman. Keep happy, enjoy your moments every day. Be inspired sa ano man ang ginagawa sa buhay. At isipin lagi na nandyan si Lord at nabubuhay dahil mag-serve kay Lord para maging stress-free. Tandaan po ninyo, mga kapartners, protection and prevention is better than cure. Kaya inimbitahan ko po kayo sa mga scheduled Alternative Health and Livelihood Seminar ko. Meron po tayong Chief Edel Alternative Health and Livelihood o Alive Center. Nasa Cubao, Quezon City at meron tayong Cebu City. Nawa, ang konting kaalaman na to ay maging gabay po ninyo para manatiling malakas at energetic, hindi masakitin. Maraming salamat po at mabuhay kayong lahat.